Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Israel, isa sa mga bansang humaharap sa paulit-ulit na kaguluhan dahil sa away sa katabi nilang Palestine. Maliban dyan, ay nahaharap din ito sa banta ng ibang nasyon na nakapalibot sa kanilang bansa na may ibang relihiyon at galit na galit sa kanila bilang Hudyo. Ilan sa mga bansang ito ay Yemen, Syria at Iran, kung saan ay may matindi pa itong banta noon na kanila raw buburahin sa mapang Israel. Rason para paigtingin palalo ng mga Hudyo ang kanilang depensa pagdating sa kakayahan nila sa pakikipaglaban. Dati nang nalagay sa alanganin ng Israel nang ito'y pinagkaisahan ng mga Arabong nasyon noong nineteen sixty-seven nang sila'y inatake at balak sanang durugin ng mga bansang nagsanib puwersa, pero sa tulong ng Estados Unidos ay nagawa ng Israel na depensahan ang kanilang bansa at mapanalo ang giyera. Kaya bilang tropeyo ay nakasamsam sila ng ilang teritoryo na siya namang ikinagalit ng katabi nilang Palestine mapahanggang ngayon. nineteen forty-eight nang unang magkaroon ng labanan ng Israel at ilang Arab nations dahil sa hindi nagustuhan ng mga Arabo ang ginawa ng United Nations na paghati sa lugar para sa dalawang estado. Ito ay ang estado ng Palestino at ng mga Hudyo. Nanalo ang Israel sa labanang ito na nagsimula noong May fifteen, nineteen forty-eight at nagtapos noong March ten, nineteen forty-nine. Dahil sa kokonting bilang ng mga Israelis kung kaya't kinakailangan ito na isabak sa pakikipagdigma, pati na ang kanilang mga kababaihan. Yan ang desisyon ng nooy Prime Minister ng Israel na si David Ben-Gurion. Ayon sa kanya, maliit daw ang bilang nilang mga Israeli kumpara sa kanilang mga kalaban. Kaya ano raw ang mangyayari kung hindi alam ng mga babaeng Israeli ang gumamit ng armas para protektahan ang buhay nila at ng kanilang mga anak? Matapos ang giyera noong nineteen forty-eight ay hindi na nagkaroon ng mga babaeng sundalo sa I D F. Pero nineteen ninety-four, nang biglang nabago ang lahat ng mag-appeal sa High Court of Justice ang isang babaeng immigrant mula South Africa na sana raw ay maging bukas sa mga kababaihan sa Israel ang maging kasapi ng I D F. nineteen ninety-seven, nang mag-appeal sa Supreme Court ang isang babae sa Israel para siya ay tanggapin sa Air Force Flight School ng I D F. Pinanigan ng Supreme Court ang appeal na yun ng isang babae, kaya simula noon ay tumanggap na ang I D F ng mga babaeng gustong makapasok sa kanilang training. Year two thousand, nang magkaroon ng Equality Amendment sa Defense Service Law ng Israel kung saan ang karapatan ng isang babae na magsilbi bilang sundalo sa I D F ay kapantay na rin sa karapatan ng mga lalaki. Nilagay ng I D F mga babaeng sundalo sa Artillery Corps, Infantry Unit, Armored Division, at maging sa ilang elite combat units. Nakapasok rin sa Navy ang mga ito bilang Diving Repair Unit. Ayon sa Israeli military statistics, mayroon ng five hundred thirty-five na bilang ng mga babaeng sundalo ng Israel ang nalagas simula noong nineteen sixty-two hanggang two thousand sixteen. Base sa Israeli Defense Service Law, kailangang magsilbi ng mga babaeng sundalo sa Israel sa kanilang bansa sa loob ng dalawang taon at apat na buwan at hanggang sa edad na tatlumpu't walo para sa reserve unit. Kada taon ay umaabot sa one thousand five hundred ang mga sundalong babae na pinapasok sa I D F. Dati-rati bago ang taong two thousand ay napapasama sa frontline combat ang mga sundalong babae. Pero bigla itong pinatigil ng mga gabinete sa Israel matapos ang napakaraming ulat na madalas daw ay inaabuso ng kanilang kalabang mga Arabo ang mga mahuhuling Israeling sundalo na siyang nagbibigay ng matinding kahihiyan sa Israel, kung kaya't niregulate nila ang bilang ng mga babaeng sundalo na nilalagay sa frontline. Hanggat maaari ay iniiwasang ilagay sa direktang labanan ang mga babaeng sundalo ng Israel, kaya madalas silang dinideploy sa mga border patrol duties. twenty twenty-three, nang tinangkang pasukin ng Hamas ang border sa pagitan ng Israel at Gaza, ay nagkaroon sila ng bakbakan sa Karakal Batalyon ng Israel. Ito ang isang batalyon na kinabibilangan ng mga babae at lalaking sundalo ng Israel. Umabot raw sa apat na oras ang bakbakan nila sa Hamas hanggang sa makadali sila ng humigit kumulang isandaang mga kalaban at hindi raw sila nagkaroon ng kahit na isa man lang casualty. Patunay raw ito na basta't mabigyan lamang ng tamang pagsasanay ang mga babaeng sundalo ay kaya rin nilang magawa ng epektibo ang kanilang misyon. Hindi rin nakakaligtas ang Israel sa kaso ng harassment sa mga babaeng pumapasok sa I D F. Mula nineteen ninety-eight hanggang nineteen ninety-nine ay umabot sa limampu't apat na opisyal ng I D F ang sinibak dahil sa hindi nakapagtimpi ang mga ito sa ganda ng mga babaeng pumapasok sa training sa I D F, kung kaya't umandar ang kanilang makamundong pagnanasa, kaya sila ay nasibak sa kanilang mga tungkulin. Noong two thousand four, ayon sa ulat ay mayroon daw isa sa bawat limang sundalong babae ng Israel ang nakakaranas ng pambabastos sexual sa loob ng I D F. Kahit saan mang bansa ay mayroon ito dahil nasa ugali na talaga ng tao ang mahumaling sa ganda ng kanyang kapwa. Pero ang masama ay kapag ikaw ay nagpakita ng aksyon na hindi nagustuhan at hindi komportable ang taong pinapakitaan nito.
Sa dami ng mga nasyong naiinis sa Israel at handang sumalakay anumang oras kapag mabigyan lang ng pagkakataon, ay natural lang na gamitin nila ang lahat ng kanilang makakaya para mapangalagaan at masigurong may kapasidad silang lumaban at ipagtanggol ang kanilang bansa sa kahit na sinumang gustong wasakin ito. Kaya lahat ng mga mamamayan nila na kayang magbitbit at gumamit ng armas ay natural lang na gamitin nila bilang depensa para sa kanilang bansa. Ilan sa mga sikat na babaeng miyembro ng I D F ay ang artistang si Gal Gadot. Siya ay nagsilbi sa I D F bilang combat fitness instructor. Hanggat mayroong panganib na nararamdaman ng Israel sa kanilang paligid, ay siguradong mananatiling mandatory ang pagiging sundalo ng mga kababaihan nila sa Israel. Naniniwala sila na wala nang mas may makakatulong sa kanila pagdating sa gyera, kundi mismo ang mga mamamayan nila. Ikaw, pabor ka rin bang magkaroon ng maraming sundalong babae sa A F P? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.